Tabi ka muna, uutot ako.
Oh, that's bad. <laughs> I'm here behind you.
Tabi ka dyan.
Katie, pumunta ka sa storage room.
Hey! Get the eggs, bro!
Kuya, teka lang, uutot lang po.
Weekly task leaders.
Kuya, uutot lang po ako.
Ano yun, Anji?
OMG, Anji!
Ala, totoo pala.
Sama! Teka lang, huwag niyo akong tingnan kasi.
Yun yung part ng ritual eh.
More than one?
Nahiya din siya, huwag kayo tumingin.
Bahagi pa ba ng